Trending ngayon sa buong social media na si Michelle Dee na ang bagong National Director ng Miss Universe Philippines. Ito'y matapos ang live video ni Miss Olivia Quido. Nahuli kasi sa camera ang usapan nila ni Michelle, kasama sina Jonas Gaffud at Voltaire Tayag. Sasabihin na sana ni Jonas ang good news, ngunit agad siyang pinigilan ni Michelle at sinabing sikreto lang muna, ngunit ibinulong niya rin ito kay Miss O. Makikita sa reaksyon ni Miss O na gulat na gulat ito sa ibinulong sa kanya ni Michelle, at sinabing abangan daw natin kung ano ang good news na ito. Suspecha ng marami, nabili na ng pamilya ni Michelle ang franchise ng Miss Universe Philippines, at siya na ang bagong national director. Alam naman natin kung gaano kayaman ang pamilya ni Michelle Dee. Sila lang naman ang nagmamay-ari ng isa sa pinakamalaking bangko dito sa Pilipinas, ang China Bank, kaya hindi imposibleng ito na nga ang good news na tinutukoy nila. Kung magkaganon, magiging ka-level na ni Michelle sina Madam Stella Araneta at Shamcey Supsup, na parehong naging National Director ng Miss Universe Philippines. Siguradong iba na din ang magiging atake ng Pilipinas sa mga susunod na Miss Universe competition. Sisiguraduhin ni Michelle na magiging kasing lakas ng kanyang ginawang laban sa El Salvador ang bawat kandidatang ipapadala natin sa Miss Universe. Kilala na ni Michelle ang ugali ng owner ng Miss U na si Anne Jakrajutatip, kaya kung magkakaroon man ulit ng cooking show ay magagawa niya ito ng paraan. Samantala ngayong araw nga ay nagsalita na si Michelle Dee sa mga balitang kumakalat na siya na umano ang bagong National Director ng Miss Universe Philippines. Ayon kay Michelle ay totoo ang lumabas na balita, at masaya siyang ibalita ito sa mga kababayan niya dito sa Pilipinas. Sobrang overwhelming umano siya sa mga nangyayari ngayon sa kanya simula nang irepresent niya ang Pilipinas sa Miss Universe. Nagpapasalamat din si Michelle sa lahat ng taong naniwala sa kanya at sumusuporta sa kanya hanggang ngayon. Sobrang nakakataba daw ng puso ang suportang kanyang natatanggap mula sa Pinoy netizens. Ngayon daw na siya na ang new national director ng M U P H ay makakaasa daw ang lahat na gagawin niya ang kanyang best sa kanyang trabaho. Hindi umano niya bibiguin ang mga taong patuloy na nagtitiwala sa kanya.